If you ask me, he should be suspended. I will recommend. I will recommend. And I will also recommend for DILG to investigate already. Based on my pagpunta dito, because iba yung pupunta ka talaga at makikita mo eh. No? At based sa nakita ko, imposible makalampas na 2,000 tao na dayuhan at hindi mo alam na pasok-labas, pasok-labas sa lugar mo.
Ito ang diretsahang sinabi ni Senator Win Gatchalian ukol sa posibleng kahihinatnan ni Porac Pampanga Mayor Jing Capil matapos mabisto ang Mega Pogo Hub sa kanyang nasasakupang bayan. Maagang tumungo sa 10 hektaryang pasilidad sa Sitio Pulong Maba, Barangay Santa Cruz si Gatchalian kasama ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ngayong Lunes, June 24 para magsagawa ng inspeksyon. Giit ng mambabatas, hindi kapani-paniwala ang depensa ni Capil na hindi sila pinahintulutang makapasok sa pasilidad ng Lucky South 99 Outsourcing Incorporated, ang operator ng Pogo Hub.
Pero na-raid to is only this June 4. So from October of 2023 to June of 2024, this remains operational. So, and you have to remember, ang renewal ng business permit is January of 2024. No? So, ang ibig sabihin, meron kayong may tax mapping na nangyayari, may umiikot kang tao. Again, dapat alam mo yung nangyari. Alam mo yung nangyari.
Kaduda-duda rin daw ang mabilis na pagkalat ng impormasyon ukol sa operasyon ng PAOCC sa Mega Pogo Hub, kaya tila nakapaghanda ang mga nagpapalakad dito.
In the case of Porac, at least para sa akin, because this is a committee, in the case of Porac, gusto ko malaman yung accountability ng local government, yung accountability ng PAGCOR, sino yung mga nasa likod nito, nahuli ba yung mga gumagawa nito? Dahil kung hindi nahuli, dahil yun na nga, may mga nagtip, di ba? Nakatakas sila. Dapat tignan natin yung anggulo na umaabot na yung kanilang network sa mga taong pwede magbigay sa kanila ng advanced information.
Samantala, nakatakdang humarap sa Senate hearing ukol sa illegal POGO operation si Mayor Jing Capil sa June 26. Patuloy pang kinukuha ng CLTV 36 News ang panig ng alkalde hinggil sa nasabing usapin. Paulo G. Santos, CLTV News.